Balik Pilipinas ang Korean singer-actor na si Lee Min Ho para sa kanyang one-night-only concert bukas. At syempre pa, hindi nagpahuli sa pagsalubong sa kanya ang mga masusugid niyang tagahanga. Bakit nga ba nahuhumaling ang mga Pinoy sa Korean novela at Korean culture? May report si Isay Reyes.
Limang bansa na raw ang napuntahan ni Joy para mapanood ang iniidolong Korean actor na si Lee Min Ho. Simula nung naging fan siya nito noong taong 2009, parang may personal connection na raw siya rito. Isang pakiramdam na para sa kanya'y hindi matutumbasan ng pera. Kaya't kahit na gumagastos, lubos naman daw ang saya na nararamdaman niya pagkatapos ng kanyang mga biyahe.
I had a tragic relationship. I mean, na-in love na ako dun sa character niya. And I felt like sinesave din niya ako. Wala namang halaga yung happiness na dulot niya sa akin. Pagbalik ko ng Pilipinas, yung nawawala na yung gano'n na pakiramdam na ang mahal. Parang, tas nakikita ko sila na natutuwa din para sa akin. Yun yung priceless.
Ang kanyang kwarto, puno ng mga litrato ng mga di niya malilimutang tagpo kasama ang aktor. Kaya't sa pagdating nito sa bansa kagabi, hindi daw siya nagpahuli. Pati sa hotel, pinili nilang magkakaibigan doon na tumuloy malapit sa aktor. Sa press conference na aktor sa Taguig kanina, tila nataranta pa nga si Joy nang biglang lumabas ang sasakyan ng aktor. Ang pinakahinahangaan daw niya sa aktor, ang matinding kalibre nito sa pag-arte at ang paraan ng pakikitungo sa mga fans.
He loves his fans so much. And he cares about us. Mabait siyang tao.
Sa pag-aaral ng Korean Cultural Center, lumalabas na ang mensahe ng pag-asa at relasyon ng pamilya ang ilan lamang sa kinagigiliwan ng mga Pilipino sa mga Korean novelas maging sa Korean culture. Kaya't pati mga language classes na binibigay nila ng libre, parating napupuno ng mga Pilipinong nais maintindihan ng lubos ang kulturang ito.
It's unique in a way that it is diverse. They blend tradition and modern well. The family bonding. Because Koreans are really into their families as well as Filipinos. They talk about life. They talk about love. They talk about family. The Korean dramas gives us an escape.
Sa panonood daw ng Korean novela, pakiramdam ng karamihan, kaya nilang maabot ang mga aktor na ito at makasalumuha sa totoong buhay. Kahit ilang saglit, nagkakaroon daw sila ng oras para mangarap at mapangiti.
Nagiging Korean yung itsura ko. Kasi parang iniisip ko na ano, ganun din ako. Na-inspire ako lalo na sa mga K-pop stars na nag-i-inspire sa mga fans nila na huwag sumuko, na maging singer.
Kaya natin silang abutin na kaya nilang ipakita ang sarili nila na ka-level natin, na Parang, andito ako, katabi mo lang, kaya mong maging boyfriend ko, kaya mong maging girlfriend ko, pwede mo akong makilala, pwede mo akong makita. They want to see themselves na, there's a possibility that I can get a guy like that, or I can get a girl like that in the drama.
AC Reyes, GMA News.